Magandang tanghali po mga kalaki, lunch time na po at makulimlim pa rin po mga kalaki. Masarap ngayon na ulam ay tinola kasi po mainit ang sabaw. At syempre po mga ngayon pong July 4 mga kalaki ng 11 a.m. sa mga nagpe-prepare po ng lunch dan, sa mga hindi na po busy dyan, aba sa mga nagluluto dyan, abay, buksan nyo na po ang cellphone nyo at panoorin nyo na po ang aming mga lucky numbers na pwede nyo pong makuha ngayon at magustuhan mga kalaki. At syempre po ang lucky numbers natin ay aalagaan nyo po ng 3 days, pangmalakasan po mga 6-digit lucky numbers. Yan po ang ibibigay natin ngayon. Ready ka na ba na kunin ang mga lucky numbers natin? Ibibigay ko na po sa iyo ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo habang wala pa pong bumibili ngayon dito? Syempre, singit-singit ulit tayo ng vlog-vlog. Ang dami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Gusto ko lang po i-congrats ang mga unang winners po natin ngayon pong July mga kalaki. At tignan mo, July 4 pa lang, ang dami na pong napanalo natin ng mga 2-digit at 3-digit lucky numbers. Gusto ko ikaw naman ang palarin ngayon. Manalo ka ng 3-digit dito, balik tayo, di ba? 4-digit o di 1,000 plus yun. Eh kung 5-digit ang maibigay ko sa'yo at kung jackpot, bongga na. <laughs> Ayan to mga kalaki, inom lang ako sandali. Okay, ready na ba? Kunin nyo na po ang mga listahan nyo at eto na po, umpisahan po natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po ang ating 10-digit lucky numbers abroad. Number 38, number 29, number 46, number 52, number 54, number 37, number 17, number 21, number 23 at number 10. At yan po ang ating 10-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 36, number 27, number 22, number 25, number 19, number 12, number 8 at number 2. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 21, number 34, number 5, number 6, number 28, number 33, at number 11. At ito lang po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Kunin mo na. Number 4, number 23, number 25, number 15, number 17, at number 8. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Number 1, number 5, number 5, number 7, number 8, at number 9. At ito na po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 21, number 26, number 30, number 19, at number 5. Ayan, kumpleto po mga lucky numbers abroad mga kalaki. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers dito sa Pilipinas, dapat po sa mga bago po natin mga nanonood dyan, sa mga lucky followers natin, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po. Ito po muna ang gamit kong account, ang Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may 96,000 followers po mga kalaki. Ingay naman nun. Grabe naman. May 96,000 followers po mga kalaki na naka-yellow t-shirt ako, nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,000 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 440,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin mga kalaki. Dumadami na po mga followers natin kasi legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo rito ng mga lucky numbers. Okay, tandaan niyo po ha, ang lucky numbers po namin na yan, pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita ng lucky numbers libre agad-agad sa messenger mo. Tulad nila na napadala ko na at aalagaan mo yan ng 3 days. Okay? Ang mga lucky numbers namin, libre ito, wala itong bayad. Pero po ang private consultation, may membership good for 3 months naman po. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at bibigyan kita ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, 7-digit. Depende po yan sa mga lalabanan mo sa Lotto Abroad at Lotto Pilipinas. Ito po ay walang pilitan. Kaya sa mga interesado po na magpa-member, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. Okay, at sa mga una pong sasali ngayon na hahabol ha, bibigyan ko po kayo ng discount. Good for 3 months po ang membership natin mga kalaki. Malay mo naman pag nagpa-member ka, dito pala ang swerte mo, di ba? Sa tagal mong hindi nananalo dyan, baka kami magbibigay sa iyo pag na-code ko ang birth month at birth year mo. Kaya subukan mo na mga kalaki at may discount po ngayon para member ka ng July, August at September. Okay, yan na po. Balik na po tayo mga kalaki sa mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa 6:42 Pilipinas. Ito na, number 37, number 39, number 24, number 26, number 15, at number 8. At ito naman po ang 6:45. Number 31, number 29, Number 40, number 42, number 23, at number 7. At ito naman po ang 649, number 14, number 25, number 28, number 17, number 10, at number 46. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 36, number 38, number 43, number 47, number 18, at number 2. Ayan po mga kalaki. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki. Number 16, number 29, number 34, number 38, number 20, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Kuya Kaloy Sarmiento po ng ano to? Uy, ng La Trinidad, Benguet. Oh, sa mga taga Benguet dyan, hello po, shout out po. Sa nagpa-shoutout po nito kay Kuya Kaloy, bibigyan ko siya ng weteng 2-digit lucky numbers, yun ang gusto niya mga kalaki. At syempre po, dito lang po sa mga jeepney driver po sa may, ayan, sa Olongapo City, sa mga driver po dyan, sa mga boat rider dyan, sa mga rider talaga, no? Boat po dyan, ng mga driver dyan, sa mga bangka dyan, sa mga driver sa tricycle dyan, lahat po ng driver dyan sa Olongapo, namimiss ko po ang Olongapo. Hello po, bibigyan ko po siya ng 6-digit lucky number 645 po ang gusto niya. Pag-aaralan ko po yan. Kaya sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message, comment lang ng comment, share ng share ng mga video namin. Pag nakita ko po yan, masya-shoutout na kita, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, ingat, mananalo tayo, claim it.